So, eto na nga, mga insan. Alam nyo ba, yung mga tao hindi talaga matigil-tigil at hindi talaga makaintindi doon sa pangako ni Senator Marcoleta na pag mababa sa 2,000 yung bill mo sa iyong kuryente ay libre ka na. Masyado nilang minamadali ngayon at hinahanap na yun. Hindi pa nga nakaupo sa Senado eh. Kakapanalo pa lang, kakaproclaim pa lang, wala pa talagang transition. Tapos gusto nyo, libre na kagad yung kuryente nyo. Hindi naman kayo bumoto kay Senator Marcoleta. Bakit atat na atat kayo? Ano bang meron? <laughs> At kung gusto nyo talaga na matupad agad yung palibreng kuryente na yan ni Senator Marcoleta, eh di sabihin nyo sa poon nyo, sa pangulo ninyo, na pirmahan kung ano man yung panukala ni Senator Marcoleta. Nang sa gayon, yung pagiging atat ninyo, eh magkaroon ng kabuluhan. Sasabihin ko kay Senator Marcoleta, mananawagan ako na kayong mga atat na atat na hindi bumoto sa kanya, kayo yung unahin. Nakakahiya naman sa inyo eh. Hindi kayo bumoto, atat na atat kayo. <laughs> Hindi nyo ah.